Ibinenta ngayong araw ni Tatay Butieg ang kanyang aning wombok sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center sa La Trinidad, Benguet. Ngayong araw, plano niyang maibenta ito ng tatlumpung piso kada kilo. Pero nang magkatawaran na, pumalo lamang sa sampu hanggang labindalawang piso ang nabili ng buyer. Kaya ang target sanang fifty thousand pesos na presyo, naging twenty thousand pesos lamang ito. Kulang pa raw ito para mabawi ang kanyang kapital.
Adu supply ngem nababa ti gulay wen awan ti kurang ti presyo na nababa. Ay lugi ah. Ta kumbuyon mi jay garden tapos day yog day lugan ditoy awan ti transportation lugi. Mm, Capital pay.
Bagamat lugi na, problema pa nila ang paglipana ng mga imported na gulay sa Metro Manila.
Tumaas for three months na, one twenty.
Bakit po natin naibibigay yung one twenty na yun?
Pag, pag dumadating yung imported, yun lang naman. Imported na galing sa China.
Isa na raw sa mga madalas ibenta ay ang mga gulay kagaya ng carrots. Malaki raw ang epekto nito hindi lang sa presyo, kundi pati na rin sa kita ng mga magsasaka na nais makabawi ngayong bare months matapos ang sunod-sunod na pagtama ng bagyo.
Okay naman, may mga traders pa rin tayo, may mga um, may mga producers naman, may mga farmers na nagte-trade pa din dito sa B A B T C. And then bumabalik na bumalik na actually doon sa normal na trading uh, activities dito sa center. Mm-hmm. Magiging threat po siya kasi um, may mga may tendency na uh, consumers will prefer dun yung mga imported imported na mga gulay. Pero so far dito sa B A B T C wala pa naman po kaming nakikitang effect. And then very aware naman po yung mga stakeholders ng B A B T C.
Isa na raw sa mga madalas ibenta ay ang mga gulay kagaya ng carrots.
Karkaro day karot ta adu ti imay nga import uray handang ag import ta adu met ti natnateng ditoy. Adu ti gulay nga sumangpet.
Samantala, normal pa sa ngayon ang presyo ng ilang gulay mula Benguet. Naglalaro sa tatlumpung piso hanggang tatlumpung siyam na piso ang repolyo. Walong piso hanggang otsenta ang presyo ng carrots, tatlong piso hanggang dose pesos naman ang wombok. Habang nasa trenta pesos hanggang otsenta pesos ang patatas. Asahan pa rin ang mataas na presyo ng ilang mga gulay, lalo na at papalapit na ang holiday season. Angel Arquero, R N G News. Angel Arquero.